Isang dosena ganyang karami ang mga balang pumatay sa isang barangay official sa Maynila. Ang biktima pinagbabaril sa harap pa mismo ng limang taong gulang niyang anak. Dindo Flora, ikwento mo.
Nagkalat pa ang mga basyo ng kalibre kuwarenta y singko baril sa tapat ng Barangay Hall sa Santa Ana, Maynila. Sa pwestong ito pinagbabaril ang Barangay X O na si Erickson Gariando kagabi. Labindalawang balang tumama sa katawan ng biktima. Napatay na nang dumating sa Santa Ana Hospital. Kwento ng isang testigo, nakikipaglaro raw si Gariando sa kanyang limang taong gulang na anak nang lapitan ito ng dalawang lalaki.
Nakakapit ho sa balikat ng lalaki, may nauuna sa kanya. Akala ko bulag. Eh, biglang eh, nakayuko ko pag ganun, biglang may pumutok na lang ho. Eh, tatakbo na ako sa may sulok.
Matapos ang pamamaril, pasimple raw na naglakad palayo ang mga salarin. Wala naman daw alam ang mga kasama ni Gariando na posibleng nakaaway nito.
Mabait talaga siya. Kaya nga gusto namin siya, nakapag, nakailang X O na kami.
Isinasailalim na sa counseling ang limang taong gulang na anak ni Gariando na posibleng magkatroma sa nangyari. Dindo Flora, News five.